Nagkaroon na rin siya minsan ng boyfriend at marami din siyang manliligaw. Kaya hindi na siya naive pagdating sa mga lalaki. Kahit hindi nito sabihin, alam niyang interesado ito sa kanya. Halatang halata sa mga tingin at ngiti nito. Humahanga din naman siya sa binata, pero hindi niya masasabing interesado din siya dito. Nakakaasiwa ang presensya nito. Ang mga tingin nito sa kanya ay nakakailang at hindi siya komportable sa ganoon. Tahimik ka na naman, ano bang iniisip mo? Untag ni Aris. S- sinabi ko na sa'yo ang dahilan. Hindi talaga ako sanay ng may lalaking kasama. Ang ibig bang sabihin niyan ay ako pa lang ang binigyan mo ng pagkakataon na makasama ka? Kahit sa mga suitors mo ay hindi ka sumasamang lumabas? Yes, ma- may problema ba doon? Medyo naiinis na niyang sagot. Mabilis na umiling ang lalaki. Nasa mga labi ang matamis na ngiti. Para bang napakasaya nito sa hindi niya malamang kadahilanan. Thanks for the lunch. Taos-pusong wika niya nang makababa sa kotse ng binata. Don't mention it. Baka gusto mo munang pumasok? Hindi na siguro. Anyway, thanks. Next time na lang. Inihatid pa siya ng binata hanggang sa may gate. Salamat uli. Ingat. Hinintay pa siya nitong makapasok sa bahay bago ito umalis. Nadatnan niya ang ina na nakatayo sa tapat ng bintana. Hi, Mommy! Kumusta ang lakad mo? Hinalikan muna niya ito sa pisngi bago sagutin ang tanong nito. Nakapasa ako sa audition. Gagawin nila akong singer. Masayang pagbabalita niya. Hindi kaya nakapasa ka lang dahil kaibigan mong may-ari? Pabirong sabi ni Missus Sio. Of course not, Mommy ha. May tiwala ako sa sarili ko. Nakaingos na aniya. Impressed na impressed nga sila sa akin eh. Sino naman yung naghatid sa'yo? May bago ka na naman bang manliligaw, anak? Himig nanunod yung tanong ng ginang habang humahakbang patungo sa sopa. Pasalampak siyang naupo sa tabi ng ina. Pinsan yun ni Hana. Yun ang magiging boss ko, si Aris. Gwapo po siya, Mommy, no? Gwapo, mukhang mabait dahil inihatid ka pa. May nahimigan siyang kakaiba sa tono ng ina, kaya tiningnan niya ito. Hindi nga siya nagkamali ng sapantaha. Sa klase ng pagkakangiti nito ay parang may ibig itong sabihin. Mommy, alam kong iniisip mo, walang gusto sa akin si Aris. Nagmamagandang loob lang siya. Defensive na turan niya, bagamat hindi rin siya kumbinsido doon. Wala naman akong sinabi ah, pagtatanggol naman ni Missus Sio. Totoo lang naman ang sinabi ko na gwapo at mabait ang amo mo. Ano naman ang masama doon? Nagkibit lang ng balikat ang ginang. Bahala ka, basta para sa akin walang mali siya sa sinabi ko.
Bago isabak sa recording si Mira, ay pinapirma muna siya ni Aris ng exclusive contract sa M R I. Kaharap nila ang ilang executives ng recording company. Nandoon din sina Hannah at Jenny at masayang mga ito dahil magiging bahagi na rin siya ng Montenegro Group of Companies. Walang inaksayang panahon si Aris. Pinasimulan agad nito ang pagpoproduce ng unang single niya. Ngayon pa lang ay nakakasiguro na akong sisikat siya, sabi ni Hannah kay Aris habang pinanonood si Mira na nakikipag-collaborate sa pianista. Mula nang simula ng recording ng unang kanta ni Mira ay lagi itong sumusulpot sa studio. Sa magpipinsan, itong pinaka-close talaga ni Mira dahil itong una niyang naging kaibigan. Nagkakilala sina Mira at Hannah sa isang bar. Yun ay noong i-blind date si Mira ng kaibigan niyang si Tessie. Hindi niya akalang may pagkamanyakis palang lalaking yun. Ang akala yata nito'y kaladkarin siyang babae na basta na lamang sasama dito. Kaya niyaya siya nitong mag one night stand. Kaya nagalit siya. Sinampal niya ito at nagmamadali siyang lumabas ng bar. Subalit sinundan siya ng lalaki. Tinangka siya nitong puwersahin pasakay sa kotse nito. Pero nakita sila ni Hannah at ng kasama nito. Tumawag ang dalaga ng guard at ipinadampot ang kadate niya at pagkatapos ay inihatid naman siya ng dalawa sa bahay. Iyon ang naging simula ng kanilang pagkakaibigan. Simula noon ay palagi na silang nagtatawagan. Minsan ay niyaya siya nitong lumabas at doon na nga niya nakilala ang mga kakambal nito. At mga pinsang sina Jenny at Sam. Ang ganda niya, no? I know. Lumingon si Hannah sa kausap. Tumikwas ang kilay ng dalaga nang makitang makahulugang kislap sa mga mata ng pinsan habang hindi iniiwan ang tingin ng mukha ni Mira. Narito ka pala. Nakangiting sabi ni Mira nang makalapit sa kinaroroonan ni na Aris at Hannah. Gusto lang kitang kumustahin, mukhang nag-e-enjoy ka naman. Maganda ang boses mo kaya sa totoo lang ay malaki din ang tiwala sa'yo nitong pinsan ko. Bahagya pa nitong siniko ang binata habang nasa gilid ng mga labi ang makahulugang ngiti. Of course, maagap namang sang-ayon ni Aris na tila namamalikmata na naman sa pagkakatingin sa dalagang C E O. Hindi ko iniisip na mabibigo ang M R I sa'yo. Magugustuhan ka ng mga tao. Hindi lang dahil sa boses mo kundi dahil maganda ka rin. Nag-blush siya. Bigla tuloy siyang naasiwa. Nang sulyapan niya si Hannah ay ngiting-ngiti ito habang amused na nakamasid sa kanila. Lalo tuloy siyang nailang. Hanggang sa opisina ng binata ay hindi pa rin tinatantanan ni Hannah si Aris. Mukhang walang balak sumuko ang dalaga hanggat hindi nito nalalaman ang totoo mula sa pinsan. Hindi ka na mapagkakaila. Hindi makakapagsinungaling ang mga tingin mo sa kanya. Don't worry, dahil wala naman akong planong ibuko ka. I just wanna know. Pangungulit pa nito. Pabuntong hiningang naupo sa harap ng desk niya at matamang tiningnan ng pinsan.
Ano bang gusto mong malaman? Na may gusto ka kay Mira. Huwag kang mag-alala dahil wala akong ibang pagsasabihan. Sa ating dalawa lang ang sekretong to. Sumandal ang binata. Okay, inaamin kong may gusto nga ako sa kanya. Maganda siya kaya hindi imposible kung naaakit man ako sa kanya. Kampanteng wika niya. Pero wala akong balak na ligawan siya. Why? Kunot noong tanong nito sabay upo sa silya. Kung gusto mo naman siya, hindi pwede. Gusto mo bang magalit sa akin ang kaibigan mo? Bakit naman siya magagalit? Hana, nagsisimula pa lang ang kaibigan mo. Ayokong isipin niya na kaya ko siya tinanggap sa recording company ay dahil may iba akong motibo. Baka bigla na lamang siya mag-back out. Bakit naman niya iisipin yun? Aris, hindi ganun kakitid ang isip ng kaibigan ko. She's a sensible woman. Mula pa man nung ipakilala ko si Mira sa'yo ay napansin ko nang attracted ka sa kanya. Nakita ko kung paano mo siya titigan kaya walang dahilan para isipin niya yun. Paliwanag ni Hana. We can't really tell kung anong iisipin ng kaibigan mo. Ayoko na munang isingit kung ano mang nararamdaman ko sa kanya. May tamang pagkakataon, saka na siguro kapag nakaipon na ako ng sapat na lakas ng loob. Aris, please, huwag mo itong sasabihin sa kanya. Napakibit balikat na lamang si Hana. Ikaw ang bahala, pero hindi ka ba nag-aalala? Baka maagaw siya ng iba. Marami pa naman siyang manliligaw. Sayang, mukha pa namang may gusto rin siya sa'yo. Salamat, pero hindi mo na ako kailangan bolahin. Nakangising wika ng binata. Hindi kita binobola, pero kung ayaw mong maniwala, wala akong magagawa. Kabadong-kabado si Mira nang mai-release ang una niyang single. Panay ang kanyang dasal na sana ay mag-hit yon sa mga tao. Ayaw niya mapahiya sa magpipinsan, subalit wala naman pala siyang dapat na ipangamba. Sa unang araw pa lamang ng playing ng kanyang kanta sa mga radio stations, ay naging matunog na yon. Naging most requested song yon of the day sa halos lahat ng F M band. Congrats, girl! Bati sa kanya ni Hana nang tawagan siya nito. I heard na number one daw ngayon ang kanta mo sa lahat ng istasyon. Hindi nga ako makapaniwala eh. Akala ko'y hindi kakagatin ng masa. Ikaw pa? Sa ganda mong yan, kahit hindi naging maganda ang boses mo, ay tatangkilikin pa rin ng mga tao. Sigurado kung ang mga nag-request ng kanta mo ay mga nakakakita sa'yo sa T V nang mag-promote ka. Pabirong pahayag nito. Ang ibig mong sabihin, hindi bebenta ang kanta ko kung hindi ako naging maganda? Mahinang hagikhik ang isinagot sa kanya ng babae. Joke lang ano, alam ko naman na maganda talaga ang boses mo. Pero syempre iba pa rin kung maganda din ang singer, di ba? Ikaw talaga.
Sige, tumawag lang ako para batiin ka. Magkita na lang tayo bukas. Bye! Salamat uli. Bye. May ngiti sa mga labing ibinaba niya ang telepono. Masayang masaya sa naging resulta ng kanyang unang recording. Halos takbuhin niya ang hagdan paakyat. Pinuntahan niya ang ina sa silid para ipaalam dito ang magandang balita. Mabuti naman kung ganon. Binabati kita, anak. Thanks, Mi. Niyakap niya ito ng mahigpit. Kayo ang aking inspirasyon. Mas mabuti siguro kung may iba ka pang magiging inspirasyon maliban sa akin. Oo nga, Mi. Pasasalamatan ko rin mamaya si Tia Tessie. Ganoon na rin si Chris. Sa suporta nila sa akin. Hindi yun ang ibig kong sabihin, anak. Bahagyang napakunot ang noo ng dalaga. Ano, Mi? Mas maganda siguro kung may katuwang ka sa tagumpay mo. Hindi ka na bumabata. Agad niyang naunawaan ang ibig sabihin ng ina. Mami, hayan na naman kayo. Hindi ba't sinabi ko naman sa inyo na wala pa sa plano ko ngayon ng pakikipagnobyo, lalo ng pag-aasawa. Hindi pa naman ako ganoon katanda, twenty-five pa lang ako. Mi, rason niya. Umikot pa itaas ang mga mata ni Missus Sio, pero hindi na lamang ito kumibo pa. Alam na rin kasi nitong matatalo lang ito kapag pinahaba pa nitong usapan. Ewan ba niya? Magmula nang pagtangkaan siya ng hindi maganda ng lalaking naka-blind date niya, ay naging mailap na siya sa mga lalaki. Hindi na siya nakikipag-date at parang nawalan na rin siya ng tiwala sa mga lalaki. Minsan lang siyang nagkaroon ng boyfriend at hindi pa yun nagtagal. Nasa unang taon siya noon sa kolehiyo. Noong mag-break sila, doon umentra si Fe. May ipakikilalang kaibigan daw ito sa kanya para makalimutan niya ang dati niyang boyfriend. Pumayag naman siya kaya nag-set ito ng date para sa kanila ng kaibigan nito. Kaya lang hindi niya akalain na loko-loko pala ang lalaking yon. Kung hindi pa dahil kay Hana, baka kung ano nang nangyari sa kanya. Parang nagkapobya na siya sa mga lalaki dahil sa kanyang mga pinagdaanan. Una, hiniwalayan siya ng boyfriend niya dahil ayaw niyang pumayag sa gusto nitong gawin nila ang bagay na ginagawa lang ng mga mag-asawa. Pangalawa ay muntik na siyang mapahamak sa kamay ng isang lalaking hindi niya kilala. Dahil doon ay nagalit siya kay Fe at nasira ang kanilang pagkakaibigan. Nagdadalawang isip na siyang magtiwala sa kahit na sinong lalaki sa takot na baka maulit lamang ang mga nangyari sa kanya. Mahal din naman niya ang kanyang unang nobyo at nasaktan siya nang maghiwalay sila. Ayaw na niyang masaktan. At lalo namang ayaw na niyang maulit pa ang nangyari sa kanyang pakikipag-blind date. Baka sa susunod ay tuluyan na siyang mapahamak. Pero alam din niya na hindi habang buhay ay maiiwasan niya ang mga lalaki. Hindi rin niya isinasarado ang kanyang puso sa mga posibilidad. Darating ang pagkakataon na iibig siyang muli anuman ang gawin niyang pag-iwas. Hindi pa lang siguro niya nakikita ang tamang lalaki. Hindi pa nga kaya?
Tudyo ng isang bahagi ng kanyang isip. Paano si Aris? Attracted ka sa kanya, hindi ba? Kantsaw naman ang isa pang bahagi. Ayaw mo ba sa kanya? Kahit gusto ko pa siya ay hindi rin pwede kung hindi niya ako gusto. Sabi niya, parang baliw na kinakausap ang sarili. Siguradong hindi katulad kong tipo niyang babae, kundi yung mga class at sosyal. Iha, may sinasabi ka ba? Pansin ng Tiya Tessie. Namumulang napatingin si Mira sa tiyahin. Sa layo ng kanyang iniisip ay hindi niya namalayan ang pagpasok nito sa kusina. Kayo pala, Tiya, hindi ko kayo napansin. Pilit ang ngiting aniya upang itago ang pagkapahiya. Malamang ay narinig nito ang pagsasalita niya ng mag-isa. Sa palagay ko nga, mukhang malayo ang iniisip mo. May naalala lang ho ako. San ho kayo galing? Marami yata kayong pinamili. Nakapaningil kasi ako, balita ko'y sikat na raw ang kanta mo. Tiyak na sisikat ka na rin. Tamang-tama't nakapamili ako, magluluto ako ng masarap na hapunan bilang selebrasyon. Yumakap siya sa tiyahin, nakangiti. Salamat, Tiya, tutulungan ko na ho kayo. May dumating na hindi inaasahang bisita si Mira ng gabing yon. Kasalukuyan silang nanonood ng telebisyon sa sala nang humimpil ang kotse ng binata sa tapat ng bahay nila. Ikaw pala, kiming aniya nang buksan ang pinto. Good evening, maginoong bati ni Aris. Pwede bang tumuloy? Tumabi siya. Come in. Salamat. Para nga pala sa'yo. Anito sabay abot sa dalang mga bulaklak. Thank you. Tipid na aniya nang tanggapin ang mga bulaklak. Hindi ka na sana nag-abala pa. Maupo ka. Gusto lang kitang batiin dahil sa magandang reception ng mga listeners sa kanta mo. Magandang senyales to sa pagsisimula ng iyong career. Salamat. Pero sa palagay ko'y dapat rin kitang batiin. Ganon na din sina Dindo at Eric. Alam kong itong mangyayari mula pa man sa simula. Nakangiting wika ng binata. May kakaibang panghalina ang boses mo, kaya kahit pangit ang kanta ay napapaganda mo ito. Para mo na rin sinabing hindi maganda ang kantang isinulat ni Eric. Hindi naman. Ang ibig kong sabihin, nasa singer talagang ikagaganda ng isang kanta. Kahit naman kasi maganda ang kanta kung ang kumakanta ay boses palaka, baliwala rin. Tiyak na lalangawin lang ang kanta. Hindi na kasalanan yun ng singer. Kasalanan yun ng recording company. Kung boses palaka naman pala, bakit pa pinakanta? Kontra niya na ikinangiting lalo ni Aris. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Hindi ka lang maganda at mahusay kumanta, kundi sensible pa. Tama nga pala si Hana. Naroon na naman ang hindi mapigil na pamumula ng kanyang mga pisngi. May kakayahan ng lalaking kilitiin at the same time ay pakabahin ang kanyang puso sa tuwing sila ay magkakausap.
I like it when you blush. Hindi siya makapagsalita. Sa sobrang pagkaasiwa ay hindi niya tuloy malaman kung paano kikilos. Ang umiwas ang unang pumasok sa kanyang isip. Anong gusto mong inumin? Coffee? Hindi na. Maagap nitong tanggi. Thanks, but I'm okay. Ang gusto ko'y maupo ka at mag-usap tayo. Wala siyang ibang choice kundi ang maupo. Balak kong pasundan ka agad ang una mong kanta. Samantalahin natin habang mainit ka sa mga tao para hindi na nila makalimutan ang pangalan mo. Makakatrabaho mo si Eric pero ang lilikha ng musika ay si Tito Leo. Si Sir Leo? Yup, siya mismo nagsabi sa akin. Marahil ay napabilib mo siya. Si Tito Leo ang taong mahirap i-please. Napansin ka niya kaya patunay lang na magaling ka. Kanina mo pa ako pinupuri. Baka naman lumaki na ang ulo ko. Idinaan niya sa biro ang pagkaasiwa. Pero flattered siya kung totoo ngang si Sir Leo ang magko-compose ng tugtog sa susunod niyang kanta. Magiging malaking karangalan yun sa kanya na isang baguhan. Kilala si Senyorito Leo Guevara bilang isa sa pinakamahuhusay at most awarded na kompositor sa buong Pilipinas. Ang mga ginagawa nito ng kanta ay mga sikat lamang na mga awit. Ang gusto ko, simulan na agad ang recording ng pangalawa mong kanta the week after next week. Walang problema kay Tito Leo dahil tiyak na bago matapos ang linggong darating ay may nilikha na siyang magandang musika para sa'yo. Actually, nung isang araw pa kami nagkausap pero ngayon ko lang nasabi sa'yo. Pahayag ni Aris. Sige. By the way, marami ka nga palang T V guestings na naka-line up next week ha. Makatutulong yon para lalo kang makilala ng tao. Kailangan mo talaga ng maraming exposures dahil nagsisimula ka pa lang. Tumayo siya. Sa isang iglap ay nagbago ang takbo ng buhay niya. Dati-rati ay hindi siya tumatanggap kung kani-kanino. Pero ngayon ay kailangan niyang sumunod sa bawat sasabihin ni Aris. Kung sa bagay, ito ang boss niya, kaya dapat lang talaga itong sundin. Kahit paano'y hindi na nakikimi si Mira sa harap ng kamera at ng maraming tao. Noong una niyang maranasan ng T V guestings para sa promotion ng kanyang unang single, ay kabado siya at talaga namang nanginginig ang kanyang buong katawan sa tensyon. Pakiramdam niya ay magkakamali siya o di kaya bigla na lamang siyang hihimatayin. Pero ngayon ay hindi na gaano. Bagamat naroon pa rin ang kaba sa kanyang dibdib, mas tiwala na siya sa sarili ngayon. Mas confident na siyang mag-project sa harap ng publiko. Hindi na katulad ng dati na nag-aalangan pa siyang kumilos sa itaas ng stage sa pag-aakalang baka matapilok siya o kaya ay maging katawa-tawa sa paningin ng manonood.
Very good, Mira. Tumatango-tangong turan ni Aris. Nakasungaw sa mga matang kasiyahan nang lapitan siya nito sa backstage. Ganyan nga, wala kang dapat ikahiya when it comes to your singing voice. And looks! Dugtong ni Hana na hindi niya napansin kasama pala nito. Hinagkan siya nito sa pisngi. Sikat ka na, girl! Dinig na dinig ko kung gaano kalakas ang palakpakan ng mga tao habang kumakanta ka sa stage. Sobra ka naman, hindi naman ganun. Umikot pa itaas ang mga mata ng dalaga. The ever-humble Amira Sio. Kaya ka pinagpapala dahil masyado kang mabait. Kung ako ang tatanungin, sang-ayon ako sa sinabi ni Hana. Sabad ni Aris. Sikat ka na, Mira. Maaaring hindi ka pa kasing sikat ng iba. Pero pasasaan ba't darating ka rin doon? Dadalhin kita sa tuktok ng tagumpay, Mira. See? Maniwala ka kay Aris dahil minsan lang magbitaw ng salita yan at kapag may sinabi siya, tinutupad niya. Wika ni Hana. Kapag sinabi niyang sisikat ka, sisikat. Asiwang nginitian niya ang binata. Thanks. Huwag mo na akong pasalamatan. Saka na kapag napatunayan ko na sa'yong sinasabi ko. Sa ngayon ay umalis na muna tayo dito. Pinakamainam nating gawin ay mag-lunch muna tayo at kanina pa ako nagugutom. Sadya pa nitong hinimas-himas ang tiyan. Isang mahinang bungisngis ang pinakawalan ni Hana, sabay sulyap sa dako ni Mira. Napangiti na lang naman ang dalaga. Lihim na nagtataka si Mira sa trabaho ni Aris. Tungkulin ba talaga siya nitong samahan kahit saan siya magpunta? Napapansin niya kasi na lagi niyang kasamang binata saan man siya naroroon, lalo na sa mga T V guestings. Hindi naman niya ito manager para gawin yon. Bakit nga ba? Bakit siya binibigyan ng sobrang atensyon ng binata? Ganoon din ba ito sa ibang singers ng M R I? Siya nga pala, Aris. Hindi ko yata nakikita si Miss Rebecca Diaz. Narinig niyang sabi ni Hana habang kumakain sila sa isang restaurant malapit sa pinagmulan nilang T V station. Hindi pa ba tapos ang shows niya sa U S? Nilunok muna ni Aris ang pagkain sa bibig nito bago sumagot. Actually, isang buwan lang ang hiningi niyang bakasyon kaya bago matapos ang linggong to ay baka narito na siya. Kumusta naman ang shows niya sa U S? Okay naman. Casual na turan ng binata na sinabayan pa ng bahagyang pagkibit balikat. Kahit papano hinaaliw natin ang mga kababayan nating Pinoy doon. Nakita mo na ba sa personal si Rebecca? Baling ni Hana kay Mira. Hindi pa. Hindi ba't siyang sikat na singer ngayon? Balik tanong niya. Not quite. Para sa akin mas sikat ka kaysa sa kanya. Sabi ng dalaga sabay ingos. Di hamak naman mas magandang boses mo kaysa sa kanya, no? Napasulyap siya sa gawin ni Aris. Napansin niyang nakangiti ito pero hindi nagkomento.
Alam mo, dapat kang makita ng babaeng yun, sabi pa ni Hana habang patuloy na nagsisisaw ang mga kilay. Tiyak na mai-insecure yun, hindi lang sa boses mo, kundi lalo na sa ganda mo. Ang arte-arte, akala mo naman bagay sa kanya. Muli niyang sinulyapan si Aris. Hindi pa rin nawawala ang ngiti sa mga labi nito at mukhang wala man lang itong balak na kontrahin ang sinabi ng pinsan. Hindi ba't may kontrata siya sa M R I? Nasabi niya. Nakakainis nga eh. Ayoko talaga sa babaeng yun. Kahit anong gawin ko, eh, hindi ko talaga siya magustuhan. Bakit naman? Mukha naman siyang mabait. Minsan na kasi niyang nakita ang singer sa isang mall at mukha naman itong mahusay makisama. At maganda rin naman siya ah. Umismid si Hana. Nag-make face pa sabay irap na para bang nasa harap nitong kanilang pinag-uusapan. Excuse me, are you Mira Sio? Maarteng tanong ng babaeng sumalubong kay Mira habang patungo ang dalaga sa recording studio. Kilala niya ang babae. Ito ay walang iba kundi ang sumisikat na singer na si Rebecca Diaz. Kaya nginitian niya ito. Ako nga, bakit? Hindi ko na siguro kailangan magpakilala sa'yo dahil mukhang kilala mo na ako. Yeah, kilala kita. Ikaw si Rebecca, hindi ba? That's right, Miss Sio. Kanina pa talaga kita hinihintay. Bakit? May kailangan ka ba? Tanong niya sa palakaibigang tono. Hindi pa rin nabuburang ngiti sa mga labi. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe sa aking YouTube channel for more updates. Maraming salamat po.